Nakita ko sa camera.
Saan, video mo talaga. Ayusin mo makuha yung pogi ni Kuya John.
Ano? Ganito ba? O ano lang? Landscape.
Ayan.
Portrait lang.
Oo.
Ang ano tol? Ang, ang rosary.
Okay nga, tiwala lang.
Oo.
Sa maniwala lang. Hindi naman kami papagaling sa'yo eh. Yung Diyos Ama naman ang papagaling. Piling ko nanuno to.
Oo, sige ako.
Siguro may na, ano.
Sige, pikit lang.
Lagi ka lang nilagay.
Pag masakit to, may sakit pang tao ka, pang doktor. Sakit?
Hmm, masakit.
Ah?
Hmm.
Sakit siya? Ito yung elemento. Sakit?
Sakit konti.
Kunti. Ito yung kulam barang. Mainit.
Medyo mainit.
Masakit.
Masakit.
Ah?
Medyo mainit.
Sige. Pakita yung ano, papel.
Kami pala ang Team Apo.
Pag hindi ma, ano ya,
<laughs>
Sa Facebook yan.
pag hindi ma,
Ha?
Sa Facebook.
Ah, papel.
Oo.
makausap, na.
Papel to, papel to.
Ito.
Kaya ka lang.
Ay, okay na?
Ah, meron kang salamat ko lang.
Ano ko sa Facebook? Sila. Sila.
Sige, ito yan. Sakit.
Hmm, medyo masakit.
Ah?
Hmm.
Wait lang tao.
Sakit ng tao. It means may ano ka, sakit ng doktor, pang tao. Ito yung elemento.
Medyo masakit.
Ah?
Medyo masakit.
Hindi masakit. Ito kulam barang.
Yan, masakit, medyo mainit.
Sakit.
Papel lang yan eh.
Sakit.
Hmm, masakit.
Sige. Pikit lang, pikit lang. Sator, ari po tinato, kaya rotas. Pisinari manarim. Jesus dalam Diyos. Gusto mo mabala sa taong ito, mapag-usap spiritual ng Diyos, ng lahat ng mga Diyos na mga kapatid sa impyerno. Ang sabi sa Das Kamara, Elohi Sabaoth, Alleluia, Ela, Aum. Puh! Pasok.
Aray, aray, aray. Ay, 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 aray, aray, masakit.
Pwede kayo mag-usap.
Sino ka?
Ay.
Pwede kayo mag-usap.
Tao.
Aray.
Rexum! Puh! Pwede kayo mag-usap.
Aray, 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 aray. Sakit na.
Pwede kayo mag-usap.
Aray ko.
Pwede kayo mag-usap. Bakit mo gambala to?
Aray, aray, aray.
Bakit mo gambala to? Amatam. Puh!
Aray, aray. Aray, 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 aray.
Mag-usap tayo.
Masakit.
Puh!
Aray, aray, aray.
Baklas, baklas. Mula ulo. Pababa. Baklas.
Ito yung kamay pababa.
Baklas, baklas.
Tanggalin mo, pikit lang yan.
Pikit lang, pikit lang.
Yan, bababa, pababa. Tanggalin mo kung saan masakit, parang papagpag mo lang. Yan, sa likod, sa simula ulo yan, simula ulo. Pababa.
Sa likod,
Kung saan masakit sa'yo, pagpag lang.
Likod, likod.
Yan.
Sige. Paano pa? Mula sa pababa, pababa.
Pababa, pababa. Yan, pagpag, pagpag.
Rexum.
Matagal na.
Puh!
Matagal na.
Oh, aray ko, aray, oh.
mga three weeks na mahigit.
Hmm.
Yes. Sige, pababa ya, pababa.
Kaya tinatanong ko may nakaaway siya kasi tao ang gumawa.
Pababa, pababa.
Ano siya?
Pababa lang siya, pababa.
Simula lang nung kumuha sila ng buko ng timbon.
Ah, sige. Isa pa, isa pa, pababa.
Indonesian. Palagi kami nakakalaban. Ingat kayo dito sa Indonesian, yung iba.
Hmm.
Meron talaga yung sa Mindanao.
Na, pag ganyan mo yun, pababa.
Pero dati na
Siguro pang ano na namin to, pang apat na uli.
Sa likod na, likod niya, yung bilisan mo.
Indonesia. Pero
Yung katawan, sa likod mo.
kasama niya Indonesian.
Ano, sa ibang kumpanya na doon. Telephone company.
Amatam. Puh!
Inggit.
Ay.
Sige, sige, sige.
Inggit galit.
Hindi ko alam. Parang,
Maus ko galo.
Sige, sa ulo, sa ulo.
Ikaw magkano? Ito ah.
Pag, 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 pag.
Bago naman yan. Ay, ito lang.
Wala, wala dyan. Ay.
Puh! Pag, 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 sakit na.
May asin doon.
may asin. Asa?
Inggitan to.
Teka, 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 teka. Teka, teka, teka.
Sa iyo, sa ano, sa ano, sa ano?
Teka lang, andito asin.
Asukal yun. Lagyan mo na.
Ah, gaano pa karami?
Para masarapan yung nagkulang.
Ang ano lang, kunti lang.
Ito,
Konti lang daw.
Baka dagat na.
Isang pinch lang. Yan, tama na.
Asukal nga eh. Lagyan na rin ng kape.
Sige, pikit na niya. Sige, lapit na. Mamaya lang, mamaya lang.
Mamaya raw.
Ah, medyo kumakaluga pa rin.
Ay, naku, Maria.
May sumisingaw ang init sa katawan mo?
Baka sabihin ako kasama ko.
Hmm, para akong
Kaya nga ako natatakot.
Ah, sige. Sige.
nang nilabot ba?
Lapit na. Oh, malapit na, malapit na.
Kasi mo na.
Sige. Okay na yan.
Kita niya.
Pikit lang. Diyos ang mga dakila, Panginoon Jesus, nilang kong basbas sa iyo. Sa iyo gumagabala sa taong ito.
Ang ganda naman.
Sana practice up mek. Ata.
Tubig to, tubig.
Gising niya. Tubig. Tubig, tubig, tubig. Okay na?
Na, dinasalan mo na?
Ano ramdaman mo? Amon?
Dinasalan mo na yan?
Mainit, nangilabot ako ba?
Ha? Ano, ano pakiramdam mo niya?
Mainit ako.
Lumabas.
Parang ano, papawisan ako ba?
Ah. Lalabas yan. Tanggal na yan.
Tighten belt.
Oh. Sa inyo dyan, sino pang masama pakiramdam? Para may sala.
Wala.
<laughs> Wala. Takot sila.
Wala.
<laughs>
Ulit ya, try natin yung masakit pa.
Sumali yung kami siya.
Pikit lang.
Hindi kami nakikita.
Ay, gusto naman gano'n.
Wala kaming plano noon doon.
<laughs> Pikit lang. Isa pa.
Libre lang to, wala nang bayad.
Ay, ayaw, kahit na.
Sige, pikit.
Dapat may panlaban tayo sa inyo. Oo.
Prayer lang yan, rosary lang yan.
Ha? Magdasal lang.
Pikit.
Magdasal lang. Yung panglaw.
Pigain ko pa.
Hmm. Wala.
Wala.
Wala na.
Oo, hindi. Kahit pilipitin.
Ito. Elemento. Kanina. Sakit.
Hmm, hindi katulad kanina, napakasakit kanina ba?
Pigain ko pa. Sige.
Ah.
Pigain ko pa.
Hmm. Hmm, ano?
Wala na.
Galing.
Ito kanina yung kulam. Barang.
Ha? Parang.
Okay.
Sakit.
Hmm, konti.
Kunti.
Hmm.
Sa, sa ano ko lang. Pero na, na ano mo na pinipiga ko.
Hmm, no, may pinipiga mo.
Yung sakit kanina.
Hindi katulad, napakasakit kanina.
Hindi katulad kanina. Bigay ko pa.
Hmm.
Hindi katulad kanina.
Katulad kanina.
Okay na yan.
Masakit kanina eh, nanginig, nanginginig na ako eh.
Okay na yan.
Ganito.
Uy, shout out mo na.
Okay na yan. Ah, shout out.
Vlog ka muna
Um, una sa lahat, maraming salamat sa Diyos Amang Dakila at Panginoon Jesus. At shout out po kay Apo Chalyn, kay Apo Rap, Apo Kent, si Apo Kent,
Meron ba yan?
Ako nga siya.
at Apo Marwin. Uh, maraming salamat po.
Si Apo.
Ito po si Apo Marwin ng Apo Chalyn, Apo Eric.
Ano to? May, may